Mga idol, no? Mayroon tayong TV dito, 32 inches Haier to mga idol, no? Ayun ang problema. Kaya chinek up na to, no? Integrated board check by Daryl. Yung LED natin na Haier, no? Saksak natin. Ayan, oh. Ayan, oh, naka-power. So mayroon na siyang standby power, no? I-on natin. Ayan, naka-on na yan. So buhay yung backlight. Ayan, oh. Buhay yung backlight natin. Ayan, oh. Volume natin. Volume. Wala. So channel. Wala rin. Pero buhay ang backlight natin, no? So baklasin natin to. Tanggalan natin yung cover sa likod. Tsaka mag voltage checking tayo. Ayan, oh. Backlight, oh. Yun, nabuksan na natin mga master, no? Mga idol, nabuksan na natin. So ito yung indicator natin. Yun, may standby na power. So i-on natin para makita natin yung backlight. Yung mga butas dito, diyan makikita yung backlight. On natin.
Ayan. Ito yung butas na to. At saka ito. Ayun. So, umilaw lang yung backlight natin, no?
Pwede na!
Ito rin, makita din natin dito. Ito yung mga butas nito, ayan. So, patayin natin, i-off natin. Makikita niyo yan. Ayan. So, okay yung backlight. Kaso walang display. So, mag-voltage checking tayo. Yung tester natin nakaset sa DC. Ito yung negative natin, ilagay natin diyan. Ayan. Tapos mag-check tayo ng positive. Mag-voltage checking tayo mga idol. Diyan, titest natin yan. May 3.3. Mayroong 1.8. Ayun, yun, 12 volts. Ayan, 12 volts. Kung may lalabas ba, mga 12 volts. Tsaka dito, kung mayroon bang voltahe dito sa bun. Yan, nakailaw na yan, nakailaw na dito. So, nakauna yan. So, may power na. Dito tayo mauna sa 12 volts. Kung mayroon bang 12 volts na lalabas. Yung ground natin nakatusok na yan dyan. Ang problema nito mga idol, wala siyang video. Buhay yung backlight. So 12 volts checking. Ayan, nakatusok na yan sa 12 volts. Ayan, buhay yung 12 volts natin, no? So dito tayo mga idol, check natin to. Ayan, nakatusok na yan. So walang voltahe.
Paano masabi?
Millivolts naman yan. So wala, dapat mayroon yung 30, 33, 36 na voltahe dyan. So wala. So ang ibig sabihin nito mga idol, may shorted to. So hahanapin natin kung saan yung shorted nito mga idol, no? Magputol din tayo dito.
Ito, putulin natin to. Yung pinutol sa natin sa kabila, ito yung pinutol natin. Ibinalik na natin kasi wala ring display, no? So dito tayo nagputol. So ngayon susubukan na natin kung mayroon na bang display. So isaksak muna natin. Saksak. Ayan. Ayan, may naka-display na. Ayan, standby. So i-on natin. Mawawala tong ilaw na to. Ayan, oh. Umilaw na dito, oh. Yung may mga butas na yun, may mga ilaw na yan dyan. So sisilipin natin kung mayroon na bang display, no? Click natin yung, ayan, oh, no signal. Ibalik na natin yung cover, no? Tapos obserbahan natin ng 2 oras. Haier na ginawa. Ayan, oh. Gumana na, may display na yung Haier na ginawa natin, mga idol. Wala tayong ginastos nito kundi blade lang, yung blade na pangcutting natin. Maraming salamat sa nagbigay nito. Maraming salamat sa nag-subscribe sa atin, sa nag-view, sa mga silent viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Followers din natin dyan. Maraming maraming salamat.